Mga ka-hearts, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po mga ka-hearts ay magmumukbang ako ng mangga, ng Indian mango. So ito po. At syempre, ang pares ko po ay bagoong, ginamos nga dalwang. So kakain po ako mga ka-hearts. Isa lang po. Hindi ko na po in-slice yung mangga. Kasi mas gusto ko yung kinagat-kagat ko talaga galing sa buto. Hanggang sa maubos ko na po at ang buto na lang ang matitira. Okay, mga ka-hearts, kain po tayo ng Indian mango. Juicy. Medyo matamis-tamis na sour, pero konti lang po yung asim niya. Bagoong po ang pares ko. Sarap kasi pag pinarisan siya ng bagoong o ginamos. Kayo mga ka-hearts, mahilig po ba kayo nito? Tusno, tusno, tapos kain. Sarap.
Paalam po muna mga ka-hearts.